Hello mga kasari, magandang araw sa inyong lahat, magandang umaga, maayong aga, may dayad nga aga, pandan. Ah, kumusta kayo dyan sa inyong mga tindahan? Tayo ay magkakape ngayon at ang laki ng aking tasa. Pero kalahati lalaman nito mga kasari. Hindi naman natin mauubos ito pag ganito talaga kadami. Tsaka yung laman nito hindi kape, ah, Energen Choco. Bawal kasi sa atin yung kape. At ang aking almusal ay pandesal na mainit-init pa. At ito ang isi-share ko sa inyo ngayon kasi uh, nakita ko yung naglalako kanina ng pandesal. Before kasi niyan, motor lang yung dala niya. Pero kanina, mga ano yun eh, mga wala pang six, dumaan siya. Dala-dala na niya yung ano, yung oven, oven doon sa tricycle. Naka, nakaano talaga siya, naka-customize siya na mayroong oven. Hindi ko, hindi ko kasi masyadong naano kanina kasi medyo madilim-dilim pa. Ah, mataas siya eh. Akala ko nga nung una ref, pero nung malapit na tiningnan namin, kasi lumabas din yung asawa ko, siya yung bumili. Ah, ano, parang nakita niyo yung nasa
Four.
may dumaan na mga kasari na popcorn. Ah, bumili tayo. Bale, one hundred pesos. Ang tubo natin dito ay thirty pesos. O, diba? Malaki-laki din. At yun na nga mga kasari ang share ko sa inyo na nagulat ako kasi nga may oven yung, yung tricycle na pinabibilhan namin ng pandesal, diba? Ang mga business ngayon, ah, nagle-level up talaga. Kahit, kahit anong paraan na lang para maka-business yung mga tao. At syempre, yung, yung pandesal na yun, mabili talaga yun kasi ano siya eh, mm, malutong at mainit at dinadala talaga sa bahay mo. Basta yung bahay mo nasa gilid lang ng kalsada. Makakatikim ka talaga ng pandesal na ano, at saka may malunggay pa na mainit-init. Ang sarap talaga sa, sa gatas man o sa tsokolate man or sa kape. Ang sarap talaga. Ako kasi hindi ako nagpapalaman sa pandesal. Plain lang talaga at saka ano lang, wala lang, Energen or kaya Milo or kaya gatas lang, yun lang. Okay na sa akin yun na almusal.
Bagong ligo tayo mga kasari, oh. Maaga ako naligo kasi <laughs> morning duty tayo hanggang hapon. Kailangan sa umaga pa lang, naka-prepared na tayo kasi mamaya sabak tayo sa trabaho. Pag maraming customer, may mga delivery tayo, may mga re-repacken tayo, maglilinis tayo. So, kailangan um, hindi tayo magsasara kasi pag naliligo ka, sigurado magsasara ka. So, ako kanina habang nandito pa yung aking mag-ama, nag-ano talaga ako, nag-effort ako na maligo na maaga para diretso na yung aking trabaho mga kasari. So, kumusta kayo? Kumusta ang inyong umaga ngayon? At ako ay maagang nakapag-vlog ngayon. Nasa mood tayo at saka may mga time kasi minsan mga kasari na pagising mo sa umaga, parang pagod ka na agad. Pero ako kanina, parang okay ang aking gising. Na kahit marami akong trabaho kahapon, nagluto pa tayo kahapon, pero kasi maaga ako natulog kagabi. Um, nine, tulog na ako kagabi kasi uh, maaga kami nagsara. Kasi nga may padasal doon sa kabilang bahay, doon kami nagsikain. Tapos ako, pagkatapos kumain, umuwi na ako agad. At natulog na. Siguro nagsara kami kagabi, mga ano, mga seven. Tapos pumunta kami doon at doon kami kumain. So, pagkatapos kumain, uwi na ako at natulog. Kaya ngayong umaga, medyo malakas ang ating katawan. <laughs> Kahit paano, naka-recharge, ano, recharge, recharge tayo. At ngayon, sasabak na naman tayo sa mga trabaho natin. Araw ngayon ng Huwebes, ano, uh, may delivery ako pero hindi ko sure. Kasi mga ano lang yun, mga, yung mga pangkusina, yung mga asukal, mantika, yung mga pop rice, yung mga ganyan na ang delivery. Pero minsan kasi hindi dumadating. Kaya medyo ano tayo ngayon, medyo pahinga ng konti ang mga gawain. Maglinis lang tayo, mag-ayos lang tayo ng mga tindahan kasi mga tindahan ng tindahan mga kasari, mag-ayos lang tayo ng tindahan at may mga lalagyan pa ako ng price doon, yung nabili kong mga school supplies, hindi ko pa nalagyan ng price. So yun ang asikasuhin ko ngayong araw. At yun lang. Wala na din akong mga ano ngayon. Ewan ko kung darating ngayon yung hinihintay kong ahente na magdadala ng mga five, five sardines kasi ito, nung ano ko pa hinihintay yun, eh, Martes, Miyerkules, Huwebes na ngayon.
Hindi pa rin dumadating, pero ang sabi nung nag-deliver ng Kopiko sa akin kahapon ay nakita nila doon sa baba pero hindi dito naka-diretso sa amin. So yun lang mga kasari ang aking update sa inyo. At kumusta kayo sa inyong mga tindahan? Sana marami tayong benta ngayong araw at uh, pagpalain tayo ni Lord na lumakas ang ating negosyo mga kasari. At hanggang dito na lang mga kasari, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel at nagustuhan ninyo ang aking mga video, mag-subscribe na kayo mga friends. Kahit hindi naman kayo mga kasari, kahit anong, anong content ninyo sa inyong mga YouTube channel, pwede ninyo akong i-subscribe at mag-like at mag-share ng aking mga video mga kasari. At hanggang dito na lang ang tindahan ni Ening. Yan ang aking uh, YouTube channel mga kasari. Welcome sa tindahan ni Ening. At hanggang dito na lang. God bless sa inyong lahat mga kasari. Bye-bye!